Mabuhay mga kaamats! Welcome sa panibagong It's Storya. Ako po ito si Eds, ang inyong kaamats na laging may topak, ganun. Sa video ito, samahan nyo kami mag food trip, kumain, tumawa, magkwentuhan at syempre mabusog sa masarap na pagkain dito lang sa Cafe Mate. Katulad ng mga naunang upload, ito po ay napakatagal na video na at ngayon lang ako nabigyan ng pagkakataon na ma-edit at ma-upload ito. So dati tinatawag itong Cafe Mate, pero pagpunta namin, Tagpuan na pala ang pangalan dito. So dahil Sunday ngayon ay talagang napagkasunduan namin na mag-stroll at kumain. So ang quick ni Kuya, shout out sa'yo. And of course, napakaganda ng lugar nila dahil napaka-peaceful at talaga namang marerelax ka. At syempre, dito nga pala sa Tagpuan ay makikita mo itong mga space na ito kung saan pwede kang tumambay at kumain. Pero for sure lang, advice ko lang para sa mga matatabang katulad ko, hindi advisable na dito kayo mag-dine in kasi talagang mahirapan ang mga tiyan mo. So syempre, habang inihintay namin yung food, napapakwit ako kay kuya na nasa likod. Siya nga pala yung waiter dito. Ang cute na, kuya, anong pangalan mo? Eme! At syempre, hindi ko na alam ang sasabihin ko, kaya naman kung ano lamang maimik ko ay pakisensyahan nyo na kasi nga better together, Cafe Mate. Ayan, so sobrang ganda ng place na ito. Talagang mag-e-enjoy ka, magsasaya ka, at syempre meron din silang pabanda dito tuwing gabi at napakasarap makijamming. Sa mga kantahan at jamming na katulad na ito, hindi talaga magpapatalo ang aking bessie na si Erlene. Siya talaga ang pambato ng grupo mula sa Capitol Homesite. At syempre sa ilang sandali ay dumating na ang aming pinakaihintay, ang aming pagkain. Umorder kami ng chami, sisig at fried chicken and of course rice. At syempre tubig na lang para mas makatipid tayo. At habang kumakain tayo, mm, kuya, anong pangalan mo? Shout out sa'yo. And of course, eh, pagkatapos ng ilang sandali, ito na siya. Tapos na kami kumain, nabusog talaga kami, nakapagkwentuhan kami. And of course, uuwi na kami dahil tomorrow is Monday. Kaya naman, sobrang thank you po at nagkasama-sama ulit kami dito sa Tagpuan. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!